Mahigpit na binabantayan ng Task Force El Niño ang posibleng banta ng matinding tagtuyot sa bansa. Ito'y para hindi magdulot ng problema, lalo na sa supply ng pagkain at presyo ng mga pangunahing bilihin. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Tiniyak ng Task Force El Niño na nakahanda ang ilang ahensya ng pamahalaan sa paglakas ng El Niño sa bansa. Ito ang inihayag ni Presidential Communication Office Assistant Secretary Joey Villarama at tagapagsalita ng Task Force El Niño sa isang weekly news forum sa Quezon City. Ayon kasi sa PAGASA, maaaring nasa peak na ngayon ang El Niño phenomenon sa bansa.
Gaya po ng paulit-ulit na sinasabi ng uh, Pangulo, lahat po ng ahensya, hindi lamang po ng mga kabilang sa Interagency Task Force, ay handa at may ginagawa.
Sa monitoring ng PAGASA, posibleng umabot sa thirty-six point five degrees Celsius ang maximum na temperatura sa Metro Manila kada araw sa susunod na buwan. forty degrees Celsius naman ang nakikitang pinakamataas na temperatura sa Northern Luzon. Dahil dito, maaari magdulot ito ng malubhang tagtuyot. Sa monitoring naman ng Task Force El Niño, nasa apatnapu't isang probinsya na sa buong bansa ang apektado ng El Niño.
Iba-iba pong conditions yun eh. So merong um, dry conditions, which is um, two months, two consecutive months of below normal rainfall. Meron pong labimpitong probinsya. Um, yung dry uh, spell, which is three months, three consecutive months of below normal rainfall, meron pong sampung probinsya. At yung drought po, which is five consecutive months of below normal rainfall, um, uh, fourteen.
Kaya naman anya patuloy ang pagbabantay ng kanilang ahensya upang hindi ito magdulot ng problema sa bansa, lalo na ang kakulangan ng supply ng pagkain, pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at marami pang iba. Sa pagtaya ng PAGASA, maaring dumami pa ang bilang ng probinsya sa bansa na maapektuhan ng El Niño pagdating ng buwan ng Abril at Mayo ngayong taon.
Uh, in terms of what is um, being monitored at kung ano po yung binabantayan ng task force, ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo, yan po ang food security, ang water supply, obviously power supply, uh, health, at saka po yung uh, kung uh, magkakaroon po ng uh, pagtaas sa mga presyo, dyan po papasok yung fiscal measures.
Pagdating naman sa mga dam, sinabi nito na sapat ang supply ng tubig sa mga dam at stable pa ang dami ng mga tubig nito. Pero ayaw nila maging kampante, kaya naman ngayon pa lang mayroon ng ginagawang hakbang ang ilang ahensya.
So stable po ang uh, uh, dam level. Uh, in, in that case, it's Angat Dam. Stable po. At in terms of um, contingency measures, dito po sa Metro Manila, meron pong mga kinukumpleto pang uh, deep wells para kung sakaling mawala, mawalan po ng supply ng tubig, eh, uh, meron pong uh, mai-supply sa ating mga taga uh, Metro Manila.
Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.